What's up, what's up mga tropa? Ngayon ay araw ng Biyernes, Friday. Friday. Pupunta na kami doon. Pupunta ako kay Diwata Pares Overload. Nandito kami ngayon sa Pasay. Titignan natin ang kaganapan ngayon after ng ulan kagabi. Kung marami pang pila. Let's go guys! Wala shooting, idol. Yan, shoutout sa mga tropa natin siklista. Saan galing? Saan galing? Ha? Ah, mawalang. Yan na, nagkagulo na.
Walang boses si Idol.
Nakita na sila Madam Diwata.
Ay, punta na po kayo dito guys kasi napakaganda na yung uh, Pasay branch. Napakalinis na. Kitang-kita nyo, uh, hindi na kayo makikipagpatintero sa ulan at hindi na
Kapatid.
Sige lang.
<laughs> Tropa natin.
Hoy, Idol. Guys, shout out po sa mga viewers dyan. May love shout out po. Thank you very much. Boss Pogi. Yung mga viewers ni Boss Pogi, punta na kayo rito sa Pasay branch. Tingnan nyo. Siguro inikot na kayo ni Boss Pogi, no? Makikita nyo guys ang kaibahan ng Pasay branch. Napakaganda na, napakalinis, detalyado. Nakita nyo yung, uh, yung kanyang uh, pwesto. Hindi na kayo mauulanan, hindi na kayo mapuputikan, at siguradong mag-i-enjoy nyo na yung parisan ni Diwata.
Kaya ano pang hinihintay nyo?
Punta na. Ano ba?
Let's go guys!
Ano, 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 punta na kayo rito, dali. Baka maano, baka mahuli pa kayo. Dahil meron yata ano, merong uh, vlogger na magpapakain ng kahapon kasi wala kami dito. So baka ngayon pumunta yon dito sa Pasay, magpapakain yata ng fifty person. <laughs> No, nako, swerte.
Yun! Ano pang hinihintay nyo guys?
Oh, thank you, thank you.
Let's go! So ayan guys, nandito tayo sa may Jalandoni. Nakikita nyo yung World Trade Center. Pag nakikita nyo yung World Trade Center, merong intersection dito. So kakanan tayo papunta kay Diwata. So ayan guys. Kanan na tayo dito papunta kay Diwata. Ayan guys, kung mapapansin nyo rito guys, oh. Dati hanggang dito sa labas ang pila. Hanggang doon sa pinakadulo ang pila na ng Pares ni Diwata. So ngayon makikita nyo walang tao rito. Walang katao-tao dito sa labas.
Malinis. Pati mga nagpa-park dito wala din kasi may mga nanguhuli na rito ang ano, uh, mga traffic enforcer natin ng mga illegal parking. Alam nyo ba guys kung bakit wala nang pila dito sa harapan? Alamin natin yan guys.
Hindi na, hindi na katulad ng dati.
So ayan guys, makikita nyo nandito na sa loob ang pila. Dahil wala na rito sa labas. Binago na ni ano ni Madam Diwata.
Ito nga guys, so kahit na malakas ang ulan, matindi ang init, makikita nyo, napakaganda na ng setup kumpara dun sa dati na maputik, malangaw, walang bubungan, tutok sa init.
Hindi ka na rito pipila sa labas.
So ayun, makikita nyo guys, nakas-, nakaset up na, may bubong na, may mga tent na. So kahit anong tindi ng araw, ah, may masisilungan kayo. Pag umulan, ganoon din, hindi magpuputik yung mga paa nyo. So guys, nakita, nakita natin dito, namataan natin si Madam Diwata. Natsyempohan din natin. Sabi nila suplada si Madam Diwata, pero tignan mo naman, nung tinawag siya ng mga tao, lumapit talaga si Madam Diwata para pagbigyan sila. Approachable naman si Madam Diwata eh, kaya lang minsan talaga, ah, hindi natin masisi at pagod ang tao. Kaya nagiging moody tayo kahit naman sino eh. Yung guys, makikita nyo, wala nang pila sa labas dahil nasa loob na ang pila. Wala na ring nagpa-park sa labas, nasa loob na rin ng parking area. Hey guys, samahan nyo ako dito. Pasukin natin tong ano, ah, bago setup ni Diwata. So dito guys, sa side na to, dito yung ang take out. Kung nagmamadali ka at gusto nyo mag-take out, dito guys, hindi na kayo pipila. Kung mapapansin nyo guys, napakarami ng, ano, napakarami ng pagbabago kumpara sa dati. Yung sa kabilang side, doon nakaraan, nandun yung mga tent. So nilipat na rito ulit sa harap, bandang harap, para hindi na masyado pupunta yung tao doon sa loob.
So ayan guys, makikita nyo no. Dati putik-putik dito. So ngayon graba na. Sementado na rin tong ano, parte na to. Kaya kahit umulan ng malakas, hindi ka hindi magpuputik yung mga paa nyo.
Ito yung tropa ni Madam Diwata na lagi dito. Kung mapapansin nyo guys, oh. Kunti mo mga siklista dito na rin nagsisikain. Pagkagaling nila ng rice, tumidiretso siya rito. Ito ang tropa ni Diwata. Hmm. Kung mapapansin nyo guys, oh, may bubungan na, yero pa. Napakalinis na talaga rito. Compare dun sa unang-unang try namin na kumain dito. Kita nyo naman guys, napakalaki pa ng payong dito ng Diwata. Kahit saan kayo pumesto rito, safety kayo. Hindi kayo mabibilad sa araw, hindi rin kayo mauulanan. Ito yung mga bagong setup ni Madam Diwata. Kung gusto mo may C R, may sarili na rin C R dito guys. Hindi ka na maghahanap kung saan saan. Nakagraba na rin. Dati putik-putik dito. Ngayon hindi na. Kahit umulan, hindi, mag, hindi ka magpuputik, hindi ka matitisod. Walang oras ang tao dito guys. Laging maraming tao dito. Ngayon lang hindi na napakahirap pumila ngayon kasi uh, organized na, napakaganda ng setup. May kanya-kanya na silang pila. Pero hindi lang mga siklista. Minsan may mga talagang ano, makikita nyo, ah, uh, mga big time na tao dito rin kumakain. Alam mo naman Pinoy, walang pili, walang selan. Kaya saan, kumakain tayo, okay lang. Saka napakalinis na naman siya sa...
Tambahan ko dati dito sila, ano, sila Alvin T V, sila Ladi D, nabigyan ko sila ng mga Bible.
Ah, ah, anong ano mo?
Ah, si Diwata, binigyan ko rin ng Bible yan.
Ba't anong ano mo? Ano, ah, Christian?
Christian.
J L?
Nagjo-joyride ako yung mga pasahero ko, binibigyan ko ng mga Bible.
Ah, uh, shout.
Sila papagawi ako dito, ayun.
Ano, ano, anong, anong, ano mo?
Richard Doctolero.
Yan, shout out kay Brother Richard Doctolero.
Mamaya bibigyan kita ng Bible, okay lang. Kakain din siguro. <laughs>
Yung tropa natin si ano, si Richard, bibigyan tayo ng ano, ng Bible. So, siya ay Christian. Salamat sa tropa natin. Shout out kay Brother Richard Doctolero. Ito yung kapatid ah.
Hindi naman masungit. Nakangiti nga eh.
Oo, hindi naman masungit si Diwata. Pagod lang minsan.
Oo, pagod lang talaga.
And guys, sabi nila masungit daw si Madam Diwata. Pero pinaka-miss siya yan, oh, di ba?
Uy, madam.
Pagod lang kasi, pagod lang siya kasi minsan, kaya gano'n, syempre, tao lang din naman eh.
Palit nga tayo ng ano, sir.
Love you.
Hindi, tayo, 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 tayo.
Oh, ako si Madam Diwata. Gusto masahe?
Thank you po.
Sir, kami naman, kami naman.
<laughs>
Oh.
Wala shooting, idol. Yan, shoutout sa mga tropa natin siklista. Saan galing? Saan galing? Ha? Ah, mawalang. Yan na, nagkagulo na. Nakita na sila Madam Diwata.
Ay, punta na po kayo dito guys kasi napakaganda na yung uh, Pasay Branch. Napakalinis na. Kitang-kita nyo, uh, hindi na kayo makikipagpatintero sa ulan at hindi na pa na, ibubong na, napakalinis, napakaganda, parang Quezon City.
Yun o. Shout out, shout out sa mga tropa nating siklista. Yan. Ah.
Shoutout po sa Leviticus.
<laughs> Anong, anong ano kayo? Anong club kayo?
Leviticus po.
Ha?
Leviticus.
Mga tigasan?
Ah, Taguig po.
Ah, Taguig. O, sige. Ah. Kabi, ano naman ako, Cavite sa King Love.
Shoutout po.
Ah, shout out sa mga tropa. Boss Pogi.
Boss Pogi po.
Ah. Boss, tapos P O G E E.
Ano po? P O G.
Double E.
Ito po.
Yan ah.
Sige po.
Sige na, sige na. Yan, shout out sa mga tropa natin, mga Taguig, na siklista. Ano masasabi niyo sa, ano, Diwata ni pare, ni Diwa, ano, pare sa Diwata?
Uy, ano masasabi mo? Solid, solid, solid.
Solid, solid.
Pantawid gutom, solid, solid.
Yun, sino shout out mo, tol?
Shoutout kay Gayo. I love you, Gayo.
<laughs> Thank you, thank you, thank you, thank you.
Shoutout niya si Jaren.
Okay lang ma'am, mahagip. Mahagip kayo. Yan. Saan pa kayo galing ma'am? Sa? Sa? Ah, sa Bulacan pa. Layo ah. Hmm. So, galing pa sila sa Bulacan, dumayo sila rito para lang matikman ang Diwata Chicken Joy at ang Diwata Pares Overload. Thank you, thank you. Thank you po. Yan si Mami. Tol, ano tol? Solve? Uh, anong masasabi mo sa uh, Diwata Pares Overload?
Ah, sir, ah, sir.
Uh, saan pa kayo galing, sir?
Ah, Litex lang, sir. Litex.
Layo-layo ah. Ah, nag-bike lang din kayo?
Opo, bike lang.
Yun. Kabrad. <laughs> Siklista rin ako.
So guys, makikita nyo dito tinatawag yung mga isi-serve na isi-serve sa mga customer. Uh, pansin nyo naman guys, pinapakita pa sa atin kung paano nila gawin. Makikita naman natin na, na napakalinis. Hindi ko lang, eh, parang yan yung para sa take out eh. Ito yung pila dito sa kabila. Ayan, marami kang pagpipilian dito. Longganisa, pares, Chicken Joy, uh, barbecue.
Kaway-kaway ka rin dyan, girl.
No camera po.
<laughs> Girl.
No camera po.